Hello mga kababayan. So magpagiling pala kami ngayon ng mais. Kasi naubusan kami ng bigas mais. Dahil yun lang po yung kinakain namin dahil mahal po yung bigas dito sa amin, tag 60 yung kilo. So, ang dami pong mga estudyante na nasa daan.
Bumahay sa atin, guys.
Magandang araw dyan sa inyo mga kababayan. So, pasensya na po kung ngayon lang po ako nakapagawa ng video. Dahil po nagkasakit po ako nitong nakaraan na linggo. At saka ngayon okay na po ako. So itong video na to mga kababayan ay papunta po kami sa bayan para magpagaling ng mais or magpagiling yata yan sa Tagalog. So kasi wala na kaming bigas at sobrang mahal nga naman ng bigas dito sa amin, nasa tag 60 po ang kilo. Kaya hirap na hirap po kami, hirap na hirap kami kumita dito ng pera, kaya mas maganda po yung meron po kayong ano, merong mais po kasi para pag wala kang bigas pwede ka naman magpagiling para magkaroon ka ng bigas. So sobrang layo po yung ano dito, yung bayan dito sa amin, mahigit 14 kilometers po yung layo niya galing doon sa sitio papunta sa barangay. At saka wala ding gilingan dito sa lugar namin, kaya bibiyahe muna kami ng mga mahigit 30 minutes yata or nasa 45 minutes papunta doon. So dati mga kababayan ay nilalakad lang po namin yung barangay at saka sitio namin para makapag-aral po kami ng high school. Hindi po katulad ngayon na meron na pong high school dito sa lugar namin sa sitio. Yung nag-aral po ako dati ng high school ay nilalakad lang po namin yung mahigit 14 kilometers na bayan para makapunta lang po kami doon sa paaralan. So sobrang hirap po talaga mag-aral dati. So kaya lang hindi lang ako nakapagtapos doon sa nag-aral doon sa barangay kasi po walang-wala din po kami noon. At saka mahirap mag-aral noon dahil kahit piso ang hirap hanapin, hindi katulad ngayon na ano na siya, parang nai-improve na din yung mga tao, magaling na sila maghanap buhay.
At saka mga kababayan, yung mga pagkain namin dito dati sa bundok ay ano lang siya, kamuti at saka kamuting kahoy at saka yung mga gabi. At saka minsan lang po kami nakakapagkain ng bigas. At saka pag nakakain kami ng bigas dati mga kababayan ay parang feeling namin ay sobrang yaman na talaga namin. At saka yung kabataan po namin dati mga kababayan ay sobra po kaming matakutin sa mga Bisaya or kung meron man pong mga Bisaya na pupunta doon sa lugar namin ay tatakbo na po kami doon sa malayo. Dahil sabi po kasi ng mga matatanda dati, kapag daw meron daw mga Bisaya na pumasok daw po sa lugar namin dito sa bundok, ano daw, bibigyan daw po kami ng candy at saka ipapakain sa amin, tapos kikidnapin po kami ng mga Bisaya, tapos ano, parang ialay daw doon sa mga nangunguha ng mga gold or kaya takot na takot po talaga kami mga kababayan kapag meron talagang naliligaw dito na mga Bisaya. Kapag meron na mga Bisaya na pumunta dito sa bundok ay dali-dali po akong tatakbo at kinukuha ko yung mga bata na nasa kilid ng kalsada kasi takot nga kami na ano, yung makidnap kasi sabi kasi nila kapag makidnap ka daw ng mga Bisaya, ano, dadalhin ka raw doon sa ibang lugar o kaya gawin ka daw ano, yung corned beef. <laughs> Ewan ko ba kung bakit ganun. So, kaya ganun lang po yung ano namin noon, yung parang disiplina yata yan sa matatanda sa amin para hindi kami pagala-gala doon sa daanan. Kaya naman itong daan po na ito mga kababayan, ito po talaga yung nilalakad namin dati. So ngayon, hindi na namin to nilalakad kasi marami na pong mga sasakyan or meron na din pong mga motor yung mga tao dito, yung mga katutubo na katulad ko po. Kaya parang nakakahiya na po na maglakad ka dito na ano, mahigit 14 kilometers, eh marami namang sasakyan. So kaya naman nagpapasalamat talaga ako sa panahon ngayon dahil yung mga tao po ay na-improve na po talaga sila. Magaling na sila maghanap buhay, hindi po katulad noon. So ito po yung barangay na to mga kababayan. So dumating na po kami dito sa Barangay Malabog. So napakalawak po talaga ng daan dito at saka ano po. At saka yung barangay na ito mga kababayan, ito pa lang yata yung barangay dito sa sakop sa Davao City na meron po siyang paaralan na college. Meron na po siyang ano dito yung college po na paaralan, kaya pwede na po talaga yung mga katutubo na dito na lang sila mag-aral para less na rin po siya sa gastusin. Dahil dati po Dati po nung kami pa po yung nag-aaral dito, hanggang high school lang po yung paaralan dito. Kaya hirap na hirap po talaga yung ano dito dati, yung hanap buhay, yung pag-aaral. Kasi pag nag-college na po kayo ay doon po kayo talaga sa Davao mag-aral. At saka kaya hindi kami nakapagtapos dati dahil nga walang-wala po talaga kami. Kaya hindi katulad ngayon na okay na yung ano dito yung lugar. So malapit na pala kami dito sa pagilingan ng mais mga kababayan. So ipapakita ko po kung paano po ang paggiling ng mais dito. So dati po ay sanay po kami sa manual lang po na gilingan, yung bato lang po siya. So nung nalaman namin na pwede pala pumunta doon sa bayan para magpagiling kahit ilang sako pa yung mais mo ay mas mabilis po makagawa ng bigas. Kaya salamat talaga sa mga nakaimbento po ng gilingan na ganun, mabilis po siya kaysa doon sa mga dimano po na gilingan. So nandito na po tayo sa may gilingan mga kababayan. So ngayon makikita niyo po kung paano po i-proseso po yung bigas dito. At saka masarap po kainin yung bigas mais mga kababayan. At saka para po doon sa may mga high blood po, yung masarap po ito para sa inyo po dahil ano, wala po ito ng mga kolesterol at saka organic po talaga siya. Hindi po katulad ng bigas. So ito na po yung ano, yung gilingan dito mga kababayan. So buti naman at hindi nagalit yung may-ari na nagbibideo ako dito dahil nagpaalam naman po ako sa kanila. Sabi niya okay naman daw, sabi niya. Kaya nakapag-video po ako dito. So habang nanonood ako sa ano, yung mais na ginigiling, hindi ko talaga na maiwasan na tanungin yung lalaki na yun kung paano napaghiwalay yung bigas at saka yung malalaking bigas at saka yung ano, yung tahop. Yung tahop po mga kababayan, yun po yung pwede mo siya i-mix sa pagkain sa baboy, pwede mo i-mix sa feeds. Kaya yun na rin yung purpose po na magpapagiling kami ng bigas dahil pati po yung mga baboy namin ay pwede po namin pakainin ng tahop po, yung pagkain po ng baboy. So, ito na po yun mga kababayan. Yan na po yung bigas. So, ayan, tatlo po yung timba dyan na nakalagay. So, parang pinag-ihiwalay po yung medium at saka yung small at saka yung large. Yung parang large naman po mga kababayan, ibabalik po doon sa matanda para magiling po siya ulit para maging bigas na po siya. So, ang galing po, kaya hindi ko po talaga alam kung saan ba nanggaling yung iba dyan sa tubo dahil yun po, na-amaze po <laughs> talaga ako. So, wala po kasi ito sa amin doon sa bukid namin. So, ang sarap po tingnan dahil napapaghiwalay po yung bigas at saka yung tahop. Kaya, ang sarap po panoorin. So, ang dami pong proseso dyan. Yung mais po na pinagiling namin dito mga kababayan ay umabot po siya ng mahigit 200 kilos. So, kaya nakapagbayad kami ng 1,040. So, ayan po mga kababayan, hanggang dito lang po yung video ko. Sana po ay nagustuhan nyo po. So, maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po. Hello mga kababayan. So, nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang po namin. So, hindi na po ako nakapag-video kanina pauwi kasi nalubat po yung cellphone ko. So, ito na po yung bigas namin. Ayan, meron na kaming bigas. Hawa dia. <laughs> Sa manis ching. Niabot mas ching dire. Ito yung isa. Tsaka yung iba nandun. So, marami na kaming pagkain. So, ito si Ching.
Bye. Oh, hello.
<laughs> Si Ching po mga kababayan ay dito po siya nakatira sa amin.
Bahay ni Ma'am Aya. So, salamat Ma'am Aya. So, dito mo ko pina-stay.
Pina-stay. <laughs> So, dito nakatira si Ching mga kababayan sa amin dahil malayo po yung bahay nila doon. At saka matarik po yung daan papunta doon sa kanila. So, baka maano siya, maligid. Tagalog ta maligid. Ano siya?
Magulong, magulong.
<laughs> Magulong-gulong ba? Na, <laughs> gulong-gulong. So, yun lamang po mga kababayan. So, magandang gabi po dyan sa inyong lahat.
Inyo ha.
Sa inyo.
Oh, inyo ha.
Mag-ingat po kayo dyan. <laughs>